Ang pagkakaroon ng parada ng mga demonyo sa Brazil. Alam mo ba, kapatid, na netong mga nakaraang araw ay nagkaroon ng isang malakihang karnibal sa Brazil kung saan dinaluhan ito ng napakaraming tao. Maiuugnay natin ito dito sa Pilipinas bilang isang fiesta. Ngunit sa kanila ay may mga naglalakihang rebulto at inililibot. Isa ito sa mga paraan nila para ipagdiwang ang karnibal na ito. Ngunit sa pagdaan ng panahon ito ay tuluyang naiba dahil ang naging konsepto nito ay tila kakaiba. Iba't ibang klase ng demonyo ang kanilang dala at inililibot at pinapakita sa mga tao. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Ang carnival sa Brazil ay nagsimula pa noong 1723 at alam mo bang dinadaluhan ito ng higit sa 2 milyong tao. Iba't ibang relihiyon din ang pumupunta dito. Neto ang mga nakaraang taon, nakansela ang carnival na ito dahil sa pagkakaroon ng COVID sa mundo. At sa pagpasok naman ng 2023 ay naging okay ang lahat at ang carnival ay natuloy. Iba't ibang klase ng rebulto ang dala nila dito at ang nakakatakot dyan, maski ang replika ng demonyo ay inililibot nila sa mga tao at halos sambahin nila ito. Tuwang-tuwa sila habang pinipresenta sa kanila ang mga demonyo na ito. Mapapanood din dito ang isang palabas kung saan nakakostume sila ng pangdemonyo at ang isa naman ay pangkristo, kung saan ipinapakita dito na pinapahirapan at tinatalo nila ang kabutihan. Maling-mali ito kapatid, isang malaking kasalanan ang sino mang gumawa nito. Makikita at mapapansin din natin na natutuwa sila habang iniikot ang mga replika. Ngunit, ang saya na kanilang natatamasa noong mga araw na yon ay mapapalitan pala ng isang masalimuot na pangyayari. February 23, 2023, nang matapos ang karnival, nagkaroon ng isang malakas na pag-ulan sa Brazil, kung saan nagdulot ito ng isang napakalakas na baha. Sa sobrang lakas nito, tinangay na ang mga sasakyan na nakaparada sa kalsada at ang mga bahay ay nabuwal sa pinagkakatayuan nito. Ang masakit pa dyan kapatid ay may mga taong namatay dahil sa unos na ito. Sabi ng karamihan, ito daw ang naging karma ng mga taong sumamba at nagpakasaya habang iniikot ang demonyo sa karnibal.
Nakakatakot isipin, kapatid, na may mga taong mas piniling maging masama at sumamba sa demonyo. Ito ang napala nila sa pangungutya sa Diyos. May babanggitin akong ilang kataga mula sa Biblia. Exodo 20 verse 3, "Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin." Nasa 10 utos din ito, so tara, basahin natin. Ibigin mo ang Diyos ng lalo at higit sa lahat. Huwag kang sasamba sa mga Diyos o Diyos-Diyosan. Iilan lamang yan sa mga Bible verse na mababasa mo sa Biblia at tandaan, tanging Diyos lamang ang sasambahin at wala ng iba. Sobrang nakakalungkot ang nangyari sa Brazil at sana, kapatid, kung sakaling gagawa ng isang karnival o festival ay alisin na ang mga replika ng demonyo. Pwede namang magpakasaya nang hindi gumagawa ng masama o ikakasama ng iba.